Kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day kahapon, ibinida ng isang grupo ng mga babae mula sa Antipolo ang kanilang mga obra sa isang exhibit. Narito ang report. Makukulay na mga obra at pang world class na mga likha. Ito ang tampok sa ika-anim na taon na Mujeres del Artes na ang ibig sabihin ay mga babaeng artist. Isa sa mga artist ay si Department of Agriculture Assistant Secretary Genevieve Bebang Guevara. Ang kanyang likha ay may titulong Tatlong Henerasyon.
I have two daughters and I have my mom.
So, ibig sabihin, yun po yung nagiging cause.
So, um, yung love ko for my mom and of course for my children has, yun yung parang inspiration ko to see uh, how the generations have transformed me.
Kaya nagkakapansin-pansin. Yun ang iniiwasan ko po. Kaya sabi ko sa Artipolo, hindi mangyayari yun. Hindi magka
Ang nasabing event ay isang pagbibigay pugay sa mga kababaihan bilang pakikiisa ng grupong Artipolo sa International Women's Day. Kaya naman lahat ng mga obra ay gawa ng kababaihan na may kanya-kanyang karera sa buhay.
So nagsama-sama po kami para bumuo ng exhibit in line with the International Women's Month.
Tuwang-tuwa sila. Unang-una, nahasa pa yung kamay nila.
Anya, ang kikitain din nito ay itutulong sa mga estudyante na gustong mag-aral ng art.
Apart from uh, being an all-woman exhibit, katulad po ng iba, marami naman din pong exhibit dyan.
Bakit hindi ko raw siya sinama, sinama yung artist, eh siya raw nagpakilala sa amin doon sa Mindanao.
Um, I would also like to acknowledge the fact na ang Artipolo, yung group po namin ay sumusuporta din po sa mga scholars uh, na mga estudyante namin.
Ang sagot ko naman, hindi ko lang po sinagot eh, sa, sinagot ko sa board, ang totoo niyan, Artipolo ang nagpakilala.
Ngayong taon, meron silang mahigit limampung artwork na gawa ng mahigit tatlumpung mga kababaihan ng Artipolo. Pinasinayaan ito ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil.